Siyam na Pinoy na unang naiuulat na nawawala sa Red Sea hawak ng Houthi rebels. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Man Joyce Adra.
R M N Live Report.
Kinumpirma ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na hawak ng Houthi rebels ang siyam na nawawalang Pinoy mula sa M V Eternity C na inatake ng mga rebelde sa Red Sea na sakop ng Yemen. Ang kumpirmasyon ni Cacdac ay kasunod ng video footage na inilabas ng Houthi kung saan na pinakita ang mukha ng mga bihag na crew. Nilinaw naman ni Cacdac na nasa maayos na kalagayan ang siyam na Pinoy seafarers.
And today, we confirm, uh, in coordination with our D F A, uh, that the nine are in the hands of the Houthi forces. And, uh, we are continually, uh, in, in close coordination with the D F A and the families, uh, with reference to, to the safety, uh, well-being, as well as the release and safe return of the nine. So that's, uh, that's with respect to the, uh, Eternity Sea, uh, seafarers. And
Aminado naman si Cacdac na blanco pa rin sila sa eksaktong kinalalagyan ngayon ng siyam na Pinoy crew. Nilinaw naman ni Cacdac na tatlo lamang na Pinoy crew ang nasawi sa naturang pag-atake ng Houthi sa M V Eternity C. Ang isa niyang Pinoy na unang napaulat na namatay ay itinuturing lamang ngayon na missing. Tiniyak naman ni Cacdac na sakaling mapatunayan na Pinoy ang kapitan ng nasabing barko, kanila pa rin itong kakasuhan dahil pag, sa paglabag sa panuntunan na nagbabawal sa paglalayag ng mga Pinoy seafarers sa mga delikadong ruta tulad ng Red Sea at Gulf of Aden. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.